John, Robert.
Pila rin kabok mo up?
Ay, ay, uplo. Bebesan mga gibit ko. Na doon sa higaan, kunin mo. Tama.
Tama ka? Po, kuya, po, po. Yeah. Hmm. One click ah.
Ya? Layo pa yata ibiyan ng yelo. Hmm. Layo pa. Ibiyan ng yelo. Uy, dagat! Uy, dagat, dagat! Dagat, dagat! Ito yung malinis sa dagat eh. Layo pa biyan ng yelo. Di ba malinis ito na dagat?
Ha?
Malinis sa dagat.
<laughs> Ay, hindi tayo. Lalim dito.
Ha?
Lalim.
Kaya nga eh. Yeah, gusto ko dito magdagat ang linis. Pag sa isang dumi. Videoan ko lang yung dagat. Hindi ako puta ka. Saan ka bibili yelo?
Sige, baba. Doon.
Layo pa. Huwag ka dyan umihi, tumabi-tabi ka. Tabi-tabi ka. Magdadrive ulit. Bye-bye.
Tingnan natin yung view ng dagat ba. Ito aguyo. Buy, ang linis. Ang linis. Dito tayo sa malinis na dagat. Doon sa isa madumi. Hey, baby. Dami.
Doon sila isda.
Ha?
Doon sila.
Yun ang araw.
Doon yung ano natin.
Tara na, balik na.
Oh, tara na. Tara na!
Wait lang. Ang hirap pala mag-video. <laughs> Tatakbo ka pa. Walang yelo?
Ulo. Ha? Wala, si Kuan, lumay si
Bibi, doon ka sa kabila.
Ate Tito. Dai gida. Wa man.
Malinis pala dito yung dagat.
Oo, doon sa kabila madumi. Side, kabilang side lang to na dagat.
Wala.
Dami ng motor ra. Hindi. Ari oh, di na kagid rang motor. Asa man mga ay ay? Ha? Ay. Ay. Korea labo. Abo ah. Ay, ay, ito. Pero may ay
Hanapin tayo ni Mama, ah.
Di yan, sabihin na lang natin sumama tayo na bumili ng yelo. Di naman tayo papaluin, sumama lang naman tayo eh.
Kaya, kilala kasi ni Mama yung, kilala ni Mama yun ng ano? Kilala ni Mama yung mga tao dito. Kaya hindi tayo papaluin.
Eh dati pa siya, dati pa siya dito nakapunta.
Oo na, kaya, kaya hindi tayo. Hoy!
Mga kambing, baka.
Puto ito Wala, pag may baka nakita, sabi ko, gusto na, gusto na baka? Eh, asa ka?
Pag talaga sinipa ka ng baka, alay ko na lang. Punta ka talaga sa tae.
Wala na nakahuli.
Naninipa yung baka katulad ng kabayo.
Ayun na, pauwi na tayo.
Ay, syempre.
Uwi tayo natin.
Uwi na tayo, pauwi.
Bibidyoan natin. Sasabihin mo sa baka, nakabidyo ka, nakabidyo ka.
Di tayo papagalitan ni Mama na umalis tayo eh.
Nakabidyo ka.
Kasi nakilala niya eh. Baka, baka. Oh, ayan na yung baka.
Ay!
Sige, nakabidyo ka.
Baka, oh.
Nakabidyo ka.
Oy!
Naka... Uy, uy, mama.
Walang ice! Walang mga ice. Way mga ice. Panggamit mo lagay. Wow.
Papa. Bye.